Po ba ayaw niyo pong ano? Kasi kung ayaw niyo po yan na mas mapabilis ang towing, pakakalagkad ko yan.
Sabi ko sa inyo, yung isa nasaan ang lisensya? Wala. Ito ngayon, kakagising, nasa bahay ang lisensya.
Teka, tatawagan ko lang pinsan.
Oo.
Ay, madami dito. Marami. Wala, wala na makakalabas dyan dahil uh, mayroong uh, enforcer doon, mayroon na rin dito. Ito yung uh, sidewalk na naging uh, parkingan. So, ang mangyayari nito, dahil uh, yung dalawang kotse na ito ay isang may-ari. So, mayroon naman lisensya pero hindi pwedeng tikitan ang isang lisensya ng dalawang tiket. Ngayon, pinagpili na lang yung may-ari kung saan yung ipahatak niya. So, ito na lang matitikitan ng uh, illegal uh, parking dahil nga may lisensya siya, ito na lang mahahatak. Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, August one, twenty twenty-four at sa oras na nine thirty ng uh, umaga at uh, sa araw ng Huwebes or uh, Thursday. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng uh, M M D A sa Navotas area. Ito ay uh, sanib pwersa ng uh, S O G M M D A saka ng uh, Northern District ng M M D A.
Nandito tayo ngayon sa kahabaan ng uh, R ten. Yan ang papunta ng uh, Maynila. Ito naman yung area na yan, yung uh, sa likod ng mga puno na yan. Yan ang uh, Navotas sa uh, Fishport. Ito naman yung uh, papunta ng uh, kabayan ng Navotas. Ang uh, activities ngayong araw ay uh, illegal uh, parking saka sidewalk clearing. May hahatakin na yata dito. Regarding naman sa mga traffic rules and uh, regulation, kasama na yung multa. Pakibasa na lang yung uh, buong detalye sa description ng ating uh, video. Ito ay uh, hinahatak dahil nasa kanto.
Nasaan ang lisensya mo? Sige nga, sige nga, nasaan? Hey, hey, hey! Kausap kita ha. Nasaan ang lisensya mo? Kukunin ko nga. Tinatanong nga kita, sir, nasaan? Saan mo kukunin?
Sasakyan ko.
Oh, ibig sabihin, sasakay ka dyan, wala ka pa lisensya. Tama po ba? Kaya bawal ka mag-drive muna, okay? O, malis ka na dyan.
Galing nga ako sa bahay.
Wala tayong pag-uusapan. Kasi nga, even ikaw ang driver, sinasabi mo kanina, nag-C C R ka.
Andiyan ang lisensya ko. Kukunin ko. Pakita ko lang yung lisensya.
Nasaan nga ang lisensya mo? Pumunta ka dito.
Pakita ko lang lisensya sa inyo, sir.
Ibig sabihin, kakagising mo. Nagdadahilan lang kayo na sinasabi nyo, kakagising nyo. Tama po ba, sir? Kanina sinabi nila may ibababa. Wala naman binababa. Pumunta kami sa likod, nakalak yan.
Nagbaba po kami ng styro. Andun po.
Sino driver siya?
Kuya, maapelido ka ha.
Ang dinadahilan mo?
Kilala mo si Chari.
Yes, ma'am. Ito po, ito po, ito po, ito po, ito po.
Kilala mo si Chari Estrecho?
Oo. Wala pong problema po dun, ma'am. Ang inaano lang namin, may implement lang po natin yung tama po.
O, sige, tikitan mo. Pakukuha ko na lang kay Chari.
Opo, sige po. Ito, ma'am, ito po natin.
Sige, tikitan mo. Tikitan mo na lang.
Tara, sasakyan mo. Ma'am, paano nga natin titikitan? Ay wala nga pinapakita mga lisensya yung driver mo. Kanina pa tayo nag-uusap dito.
O, eh, paano?
Kanina sabi ko sa inyo, yung isa, nasaan ang lisensya? Wala. Ito ngayon, kakagising, nasa bahay ang lisensya.
Teka, tawagan ko lang pinsang.
Oo.
Tawagan ko lang pinsang ko ha. Sandali.
Oo. O sige, karga nyo na. Wala mga lisensya yung mga driver niyo eh.
Balikan natin ito. Punta tayo doon. Nakakaamoy ako ng uh, pinipritong tuyo. Sarap nun sa almusal, saka may kasamang kamatis.
Yung makina, ayan. Iwan namin yung makina. Ibenta niyo yung makina.
Sinasampa na yung uh, close van. Itong uh, motorsiklo na ito, iniwan na lang dito sa sidewalk. Isasampa na ito sa tow truck, kinuha lang yung uh, chassis number. Ito namang uh, lugar na ito, yung nadaanan kanina ng uh, video, yung may naghuhugas ng motorsiklo. So kukunin lang itong uh, drum, pero yung uh, makina, iiwan.
Ano boss? Pati makina?
Benta daw nila yung makina kaya.
Ayan, iniwan na yung makina. Itong nakikita niyo mga pipes na ito, ito yung uh, source ng uh, tubig. So, papasada ng team ang ilan sa mga mabuhay lane dito sa CAMANAVA. Ibig sabihin ng uh, CAMANAVA, eh, uh, Caloocan, Malabon, Navotas, saka Valenzuela, CAMANAVA. Ah, ito na pala yung ano, tawag dito, Navotas River. Ang direction natin, ano nito eh, nasa kabaan tayo ng uh, C four at yung uh, papunta ng kabayanan ng Navotas. Itong uh, traffic light na ito, yung pakaliwa, yan ang uh, papunta ng kabayanan ng Navotas.
Hindi, kailangan ng mga kasama natin doon. Magbayad. Nawala bigla eh.
Ito yung uh, Navotas uh, River. Ayun, doon tayo galing kanina at uh, doon tayo nagsimula. Mo, nasa Malabon na tayo. Ay, madami dito.
Um,
Marami.
saglit, saglit, at bababa na kami.
Kinuha ko lang kasi Liab sa nila eh.
Kasama ng basura dito. Kung makikita nyo naman, sa kalsada na talaga nakapark. Sa kabila ng uh, malaki itong uh, no parking sign na makikita rito. At uh, mayroon din palang sidewalk sa loob. Ginawa na rin parkingan. Ay, barado na ngayon sidewalk. Yung mga maiwan dito na hindi pa lumalabas yung mga may-ari or driver, yan, dyan masasampa.
Halos lahat ng nakita nating motor dyan, natikitan at uh, hindi nahatak. Bukod lang dito sa tricycle. Ayan, dahil hindi lumabas ang may-ari. Magmula doon sa pinanggalingan natin na maraming motorsiklo, lakad lang ng uh, mga one hundred meters. Ito, uh, pinapasok na ng uh, may-ari. Kaso saan nila ilalagay yan? Kuya, saan nyo, saan nyo ilalagay yan? Ah, ah, doon sa kabila. Natanong ko lang kasi maliit yung uh, sidewalk ko dyan sa looban. Ngayon, ito marami rin mga motorcycle dito at nasampa na yung isa. Dinala na sa kabila. Dalawang uh, tricycle lang uh, masasampa dito sa tow truck. Ito na yung isa. So dito galing yon. Magmula doon sa dalawang uh, tricycle na naisampa, dito, mayroon ding uh, may sasampa. Ano ba ito? Ah, bike. Wala na yung uh, ano, motor mismo. Sidecar na lang ito naiwan. Kita nyo naman, daming karga. Masasampa yan sa scoop. Magmula sa tricycle na yan, paning natin yung camera dito. Ano ba ito? Bali, extension ng uh, bahay. Dala ito yung sidewalk. Oh, extension na nga. Magmula dito sa extension, ito, ang daming motor dito. Ayun na. Pinunta na ni Sir Gab. Matitikitan na lahat dahil nakaharang mismo sa sidewalk. Ito. Wala, wala na makakalabas dyan dahil uh, mayroong uh, enforcer doon, mayroon na rin dito. Ito yung uh, sidewalk na naging uh, parkingan.
Ano sabi ko?
Magmula dito, tagusin natin sa kabila kung mayroon ding, uh, ayan, nasita walang uh, helmet.
Tabi mo, tabi.
Tagusin natin yung uh, kabila kung mayroon ding uh, sidewalk dito. Ayun, naharangan na ng poste. Meron, meron ako nakikita, manok. Ay, may suot naman pala. May,
May helmet. Nasa loob ng grab bag yung helmet.
okay naman yung uh, helmet niya, yung nga lang, hindi nakasuot. Saka naka, ay okay yung tsinelas dahil uh, nakasarado yung uh, mga ano, hindi kita yung mga daliri. Tatlo ang naiwan at uh, yan ang uh, mahahatak dahil wala yung uh, may-ari.
Bakway. Dos, two, zero, eight.
Maluwag na. Pero ito, sila na lang daw magdi-demolish niyan, yung uh, trapal. Ito yung Tullahan River. Itong kahaba ng uh, C four ay uh, tagos ito ng uh, Letre hanggang uh, Monumento.
Kaya tagat-tagatan yan. Oo.
Ah, kakanan tayo ng dagat-dagatan.
Kaya ito pag ginagawa ko, dagat-dagatan na avenue lang para na nagkakanan.
Ayun, nasa dagat-dagatan na tayo.
Caloocan dito, dito Malabon.
Ito, may natitikitan ng mga jeep dito. Ito pa.
Ano, galing sige tricycle?
Ay, baba na tayo dito.
Both side, sa kabila.
Ang dami pala nito.
Kabilaan, kabilaan. Magmula doon sa nadaanan natin mga truck at uh, itong uh, kinatatayuan natin ay sakop pa ng uh, Malabon. Ngayon, after nitong uh, traffic light, yan na yung uh, part ng uh, Caloocan. Itong kahabaan na ito sa kanan, yan ang kahabaan ng Lapu-Lapu. So, didiretso tayo ng uh, dagat-dagatan at sakop na ng Caloocan. Ayan, nakatawid na tayo ng Malabon. At nasa Caloocan na tayo. Dito pa rin sa kahabaan ng uh, dagat-dagatan.
Ito, matindi ang pagpapark nito. Hindi pa isinagad dito sa tricycle. Pero bawal pa din dahil uh, kalsada. Nakakumot pa pala ito. May masasampa pala dito sa nadaanan natin mga motorsiklo. Baka ito. N MAX ito ah. Nako.
Wala sir, kanina pa yan.
So lumabas yung may-ari. At naghahabol kung pwede tikitan na lang daw muna. Or tikitan na lang. Eh kanina pa dito ang team at uh, tinanong pa itong mga tito, taga rito, kung sino may-ari. Eh, naikarga na pala yung uh, kotse dito kanina. Ito yung matinding parking. Talaga naka-perpendicular, hindi man lang naka-slant. So bali dalawa itong kotse na ito. At uh, mukhang uh, dito talaga nakapark. Puro alikabok. At uh, napansin ko, eh bago pa pala itong mga sasakyan na ito. Wala pang mga plaka.
Wala na po talaga.
So ang mangyayari nito, dahil uh, yung dalawang kotse na ito ay isang may-ari. So mayroon naman lisensya pero hindi pwedeng tikitan ang isang lisensya ng dalawang tiket. Ngayon, pinagpili na lang yung may-ari kung saan yung ipahatak niya. So ito na lang matitikitan ng uh, illegal uh, parking dahil nga may lisensya siya, ito na lang mahahatak. Pati na rin itong uh, likuran ng uh, sasakyan, nilinis na rin itong sidewalk.
Mga galing ko. Pag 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 isahin niyo din ano. Ma'am, ito po ba ayaw, ito po ba ayaw niyo pong ano? Kasi kung ayaw niyo po yan na mas mapabilis ang towing, pakakalagkad ko yan.
Sige ho. Ano po ba kailangan niyo?
Yung susi po, nasa inyo po yung susi, sabi niyo.
Paano po ba?
I-ano niyo lang po para mailabas. Kasi kung hindi, matatamaan po yung isang kotse. Kanina ko pa nakikita yan.
Itong uh, van na ito, kanina pa ito napapansin ni Sir Gab. Paikot-ikot lang siya hanggang uh, nasita ulit or napansin ulit.
So kayo po, kayo po ang nagmamaneho.
Nawala na yung isang kotse dito. Malamang hinatak na. Ito na lang yung pinatikita ng uh, illegal parking. So hanapin natin yung kotse. So ito na siya, yung isang kotse. Ito yung walang plaka. Ayan. Inalis na rin yung isang kotse. Dahil uh, hindi pwedeng uh, patagalin yan dyan. Ang oras ngayon ay eleven fifteen ng umaga. So hindi natin nakunan yung uh, kabilang side.
Ay lang yung C C T V natin.
Apat din pala nahatak doon. So bali, ubos na yung uh, tow truck. So ang uh, narating lang natin ay uh, Navotas, Malabon, saka Caloocan. So kama na lang. Wala yung V A, yung Valenzuela. Okay, back to business na tayo.
Dulo, kaliwa!